Ayan mga kapuknat, dahil nasa probinsya tayo ngayon, diskarte lang, wala kaming ulam. Kaya manguha kami ng native kangkong dito sa may sapa mga kapuknat. Alright? Go, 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 go! Kahit anong sahog nito mga kapuknat, pwede na. Yung mga tira-tirang ulam nyo dyan, pwede na sahog. Native ito mga kapuknat, ito yung kulay pula. O, ayan o, yan yung talbos niya o. Yan, native yan mga kapuknat. Ayan, at uh, ibang lasa nito. Mas masarap ito kumpara dun sa malalaki na nabibili natin sa palengke mga kapuknat na yun ay sadyang tanim. Ito ay pakawala eh, ito mga kapuknat. Ayan, dumadami lang dahil sa taba ng lupa. At uh, dapat pangalagaan din ng mga ating kabarangay dito na dumami at dumago pa itong kangkong na ito. Alright, go, go. Dami ko sinasabi. Tara, go, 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 go. Alright, alright, go, go, go. Kasama ko si Errol. Mag-hi ka muna, Rol. Hi, Rol. Ayan. Alright, tara, manguha na tayo. Yan, na native. Native kangkong. Ito mga kapuknat, oh. Hmm? Yan. Ba't ka nakaluhod? <laughs> Marunong ka talaga lumuhod, ah? Ang galing mo talaga lumuhod, ne?
Ang hirap.
Ayan, oh. Go, go. Ay, itim yung kamay natin dito kasi ang dagta nito ay ano, nakakaitim ng ano to, ng puwet. <laughs> Ayan, oh. Native lang tayo. Native, native. Medyo mainit ang tubig, no? Ba't kaya? Medyo mainit ang tubig.
Ang lalim.
Hmm, maligo-ligo ka na dyan. Basa ka na, Rol.
Ang lalim.
Malalim ba? Wait lang, wait lang. Kasi malalim daw.
Ang liit.
Malalim daw mga kapuknat. Kaya, kaya <laughs> mamaya uh, babasa, mababasa ang ating uh, virginity.
Tignan mo dyan pa ako.
<laughs> Ayaw nga, palalim ng palalim na nga ito. Di bali, maliligo natin mamaya pag uh, if ever babasa tayo mga kapuknat. Ayan. Ganito ang buhay sa probinsya. Yan.
Siguro may nadaan tayo. Ano.
Buhay gulay lang. Kangkong.
Magbanlaw tayo doon.
Go, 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 go.
Ang sarap sa
Huwag mo apakan masyado kasi na ano.
Nilalak.
Nadaan-daanan mo lang naman itong iba, oh.
Hindi ba nakita?
Ayan. Ayan, uh, hapyawan natin mga kapuknat yung uh, kumakalat na video ni uh, Mayor Pulong. Hala, si Mayor Pulong. May uh, skandal. <laughs> May skandal daw dyan sa Davao sa isang bar. Yun lang ang sabi niya. Matagal na daw yun. Pero, nakapag-save sila ng video mga kapuknat. At, alam niyo na mag-eleksyon. Maaaring panlaban sa kanila yun mga kapuknat. Kaya, nakaw! Iwan ko lang sa pamilya ninyo. Ahay! Alam niyo na ang uh, politics sa Pilipinas. Ang labanan ay uh, siraan. Uh, Siraan ng buhay. <laughs> Siraan ng uh, career. Siraan ng uh, dignidad ang labanan sa Pilipinas. Palinisan. Aray ko po. Palinisan daw. Ngayon, uh, pag marami kang record, kung uh, sikat ka, Mas maigi mga kapuknat kung sikat ka sa kabutihan mong ginagawa. Yan! Saludo ako sa'yo pag ganyan. Pero kung sumikat ka lang din naman, katarantaduhan, ay hindi ka obra mga kapuknat. Not good mga kapuknat. Alright? At siyempre, dahil uh, taong gobyerno kayo, taong gobyerno kami, ayan, di ba? Kailangan uh, maging uh, modelo tayo sa ating mga kabarangay. Bilis-bilisan mo, Rol, para makarami tayo. Wala pang linta dito. <laughs> Alam niyo kapuknat, takot ako sa linta. Promise. Naku ha, Mayor Pulong ha, magpakabait ka. Naku, mag-eleksyon. Alam mo na, mainit ang labanan sa pagka-mayor dyan sa Davao. Alam niyo na kung sino ang ibuboto niyo taga Davao. Ayan! Sige. Patay banda. O, doon na naman tayo banda sa area na yon. Lipat tayo. Dali, sa kabila to, dapat makarami tayo mga kapuknat dahil uh, alam niyo naman ang kangkong ito, kahit sabihin mo marami na to. Ayan o, medyo marami na rin yung nakuha namin pero hindi pa ito sapat kasi pag niluto mo ito, kuruntoy ito mga kapuknat. Ayan. So lipat tayo, lipat tayo pwesto. Dali, lipat tayo, lipat, lipat.